Magandang morning sa atin mga kamaster. Go for the gold. Ayan mga master, matagal na tayong nagising o tanghali na tayong nagising. Yan, sobrang tirik na ang araw. Ayan pala ang gilid ng bahay namin. Yan pala ay pagmamayari ng gobyerno. Ayan yung mga tanim naming mga tanglad. Ay sobrang dami na yung tanglad namin. May papaya pa, mayroon pang mga damo. At dito pala yung garahe ng ating tricycle. Ayan, nakarelax lang muna siya ngayon dahil tinatamad tayo. Ayan, dito pala ay pinagkananggalan natin ng damo. Ayan pala yung nagtatanggal ng damo dahil tanghali na bibigyan natin siya ng mainom. Yung mainom niya pala dito ay espesyal. Espesyal kung bakit mapula-pula at pampainit ng tainga. Ayan pala si Sabas. Si Sabas yung tropa natin. Ayan oh. Kita nyo naman yung binigay natin. Kaunti na lang pero pampula ng tainga. Ayan pala yung sa kabila, maraming damo at may mga talong din dyan. May mga lemongrass din o tanglad. Ayan no, sa gilid lang ng bahay, ayan papunta sa kalsada. Sa nga pala napakadami na niyan. Kulang na lang isda o karne. Ayan pala ang tanim namin. Dito lang yan nakaharang sa aming daanan. Ayan pala nilagyan namin ng net at screen. At yan pala din yung aming alugbati para pang halo namin sa mga gulay. Yan pala yung tanim namin dyan. At dito may display din kaming uh, yung niluto nating banana at saka may mga tinapay. At dito pagpasok natin sa gate nila Madam An-An ay makakita tayo ng maraming saging. Ayan no, saging kayo dyan. Napakasarap, diba? Yan ang mga binda nila. At dito pala ang makikita pag bumili kayo, dito lang yan sa Barangay District one, Kinabhangan, Agusan del Norte. Dito mayroon pa tayong ano, money tree kung tawagin, malaki na oh. Dito pala kami nakatira sa bukid, malapit sa kalsada. Ayun oh. Ang lago ng mga dahon ng tanim dito, malalaki, matangkad. Ayan, dito binalikan ko si Sabas dahil mainit na. Kita nyo naman nagsisipag talaga siya. Dahil sabi nga niya, mahirap ang buhay, madali lang ang love life. Di wow. Ayan pala yung pinapatrabaho namin sa kanya. Yan lang yung tatapusin niya at mamaya-maya tapos na siya, babayaran na siya. At dito pala kami nakatira sa mga bundok, gilid ng bundok. Ayun no, makikita nyo naman yung aming palibot ay talagang malalaking kahoy. O ayun no, hanggang doon sa bukid. Yan no, ayan. At dito pala ay pagmamayari itong lupa na to sa gobyerno sa gilid namin. Ayan no, tuloy-tuloy lang ang pagtatrabaho ni Sabas. Yun no, nabon mga niyugan dito sa amin. Maraming maraming salamat sa susuporta lagi. Go, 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 go for the gold lang tayo. Parang Olympic lang, go for the gold.